Ngayon, haba ng buhok ko. Grabe ang haba.
Ang mga kababayan kapatid ko, kaya mahaba ang buhok ko, napapagupit ako. Ayan, sinimula na. Kaya kailangan magpabawas ako ng buhok kasi napakabigat na dalhin.
Ang haba ang buhok, no?
Ayan. Grabe, ang haba na kasi. Shout out po sa nagupit sa akin. Magaling po yan mga kababayan kapatid ko. Dito na sa Paco, Manila. Kaya yan. Kaya laging malinis po ang ano natin, itsura, dahil sa mapagupit tayo para gwapo tayo mga kababayan kapatid ko. Kasi kapag mataas ang buhok, talagang wala po talaga sa ano natin, itsura. Hindi, pangit ka po tingnan ng mga tao natin, mga kababayan natin na hindi mataas yung buhok. Shout out po sa nagupit sa akin. Ang galing yan mga kababayan kapatid ko. At lagi ako nang papagupit yan kasi gusto-gusto ko yung mga gupit na ganito. Shout out po. Tapos na. Kaya ganito yun nangyari.
Kaya nga eh.
Shout out, paki-follow, share po.
Yan ang.
Kung gusto nyo, samahan ko kayo. Shout out po. Tama po yung pwesto sa bangkita.